Energen.
Opo, te, chocolate po.
Alam mo ba, problemado pa ako sa mga uniform ng mga apo ko.
Magkano, ate? Yung ano, te, yung chocolate na, ang tawag doon? Champion!
Purten ko singit mo eh.
Energy. <laughs> Ate, yung ano daw pala? Magkano po?
15.
Thank you very much, ate.
Mayor.
Oo. Hi, Mayor! Fans po ako ng Eat Bulaga. Gisa Gedli, sana po isa kami sa mapuntahan yung matulungan kasi kailangan po namin ng tulong nyo, Yorme, Sir Buboy. Naglalako lang po kami ng gulay isda. Napakahirap po ng buhay namin. Isa po ako sa nangangarap na matulungan nyo po minsan sa Gisa Gedli. Yun lang po at God bless po sa Eat Bulaga. Fans po ako ng Eat Bulaga Solid. Bumili po ang aking vlogger ng gulay ko po. Isa po din siya sa aking suki na bumibili ng gulay. Marami pong salamat. Sana po matugunan nyo, mapansin nyo kaming mga mahihirap dito sa Bulacan. Maraming salamat po, Mayor. Kailangan ko po ng pang-uniform po ng aking mga apo. Maraming salamat po. God bless po Eat Bulaga. Mabuhay.
Lalaki kasi yung aking anak kaya hindi ko maibigay sa iyo yung uniform niya.
May lalaki ako eh. May paradise ka ba na ano?
Eh, La Concepcion yun.
Ay, paradise yung ano ko eh. May kinder ako. Wala, wala pa silang mga gamit.
Wala pa.
Kahit may uniform, sapatos, bag, lahat. Wala pang notebook. May sakit kasi yung anak ko, yung tatay ba nila. Kaya sabi nila, eh di ba 29, pasukan na.
O,
Namumroblema, sabi ko, Diyos ko, maisingit-singit man lang sana yung pambili. Kaya, kahirap. Ito din, nagtitinda. Para makabili din siya ng uniform niya. Kasama ko din siya magtinda. Mm. Bye-bye po. Maglalako pa po kami. Salamat. God bless po. Ano para
kawawa naman yung dalawang yan.